Kain ng kambing. Tayo mahirapan. Hello mga kai, maayong hapon. Pauwi na tayo, padulong na ta uli mga kai. Galing sa atong trabaho mga kai. May dala pa tayong pangpasaw sa ating alagang kanding mga kai. Oh. So dito mga kai, pasok tayo dito sa libon mga kahoyan mga kai. Manguha ta og lawog sa atong kanding mga kai. Dito mga kai oh. Dito tayo dadaan mga kai. Kumuha tayo ng pagkain sa ating kanding mga kai. Puti lang dito mga kai. Gihawanan mga kai oh. Dito tayo mga, kumuha tayo ng pagkain ng kambing dito mga kai. May lagay ko naman ito ng pasaw natin mga kai. Kuha muna tayo ng dito ng pagkain ng kambing. Eh. Sana marami tayong makuha dito mga kai. Pagkain ng kambing mga kai. Okay, kunin natin ito mga kai. Ito. Ang kambing. Po. Ito mga kai. Din. Kambing mga kai. Lagay muna natin ito mga kai. Isa, mga kai. Hapon na tayo nagka-uwi galing sa trabaho mga kai. Gabi na. Muna tayo dito ng ibang para pagkain sa ating kanding. Dito tayo sa loob ng lasang. Okay. Kukunin ha. Ito mga kai. Kunin natin ito mga kai. Ito mga kai. Marami na ito mga kai. Ito din mga kai. Kain ng kambing. Kunin natin dyan para hindi tayo mahirapan. Marami pa dito mga kai. Puno na mga kai. Lakas na ng kambing dito mga kai. Talisay, kunin natin ito mga kai. Talisay na to.